Tara, samahan ninyo ako sa aking pagsubok na magretiro sa ibang bansa at bumuo ng isang buhay na puno ng ginhawa. Kaya ko kaya itong gawin! Isipin ninyo ang paggising tuwing umaga sa isang maganda at kakaibang lugar, napapaligiran ng mainit na panahon, mayamang kultura, at tunay na kalayaan. Ang pagreretiro sa ibang bansa ay maaring pangarap ng marami, nag-aalok ng pamumuhay na kadalasang mas abot kaya, nakaka-relax, at kasiya-siya kaysa sa kung ano ang posible dito sa atin. Kapag isinasaalang-alang ang pagreretiro sa ibang bansa, maraming tao ang pinipigilan ng mga pag-aalala tungkol sa kanilang seguridad sa pananalapi, access sa dekalidad na pangangalagang pangkalusugan, at mga hamon ng pag-aangkop sa isang bagong kultura. Ito ay mga totoong pag-aalala at mahalagang maingat na timbangin ang mga kalamangan at kahinaan bago gumawa ng hakbang. Isa sa mga pinakamalaking pag-aalala sa pananalapi ay ang paglikha ng isang napanatiling stream ng kita na tatagal sa buong pagreretiro. Ang isa pang pangunahing pag-aalala ay ang pagkakaroon access sa dekalidad na pangangalagang pangkalusugan, lalo na kung mayroon kang mga dati ng kondisyong medikal. Bukod pa rito, ang mga pagsasaayos sa kultura ay maaring maging makabuluhan, mula sa pag-aaral ng bagong wika hanggang sa pag-navigate sa mga hindi pamilyar na kaugalian at batas. Panghuli, mayroong issue ng pananatiling konektado sa pamilya at mga kaibigan dito sa atin na maaring maging mahirap, lalo na sa mga unang araw ng iyong bagong buhay sa ibang bansa. Ang Portugal ay isa sa mga pinakasikat na destinasyon para sa mga retirado at may magandang dahilan. Ang halaga ng pamumuhay ay medyo mababa, ang klima ay banayad, at ang mga lokal ay hindi kapani-paniwalang palakaibigan. Dagdag pa, mayroong isang umuunlad na komunidad ng mga expat na ginagawang madali ang pagkonekta sa mga taong may parehong pag-iisip. Ang isa pang sikat na pagpipilian ay ang Costa Rica, na nag-alok ng tropical na klima, nakamamanghang natural na kagandahan at mababang halaga ng pamumuhay. Paborito rin ng mga retirado ang Mexico dahil sa mayaman nitong kultura, masasarap na pagkain at abot-kayang pamumuhay. At panghuli, mayroong Thailand na nag-aalok ng kakaibang timpla ng mga mataong lungsod, magagandang beach at sobrang bababang halaga ng pamumuhay. Gusto kong ibahagi sa inyo ang isang kuwento tungkol sa isang mag-asawang gumawa ng matapang na desisyon na magretiro sa Panama. Noon pa man ay pinangarap na nilang manirahan sa isang tropical na paraiso at pagkatapos ng mga taon ng pag-iipon at pagpaplano, sa wakas ay lumipat na sila. Nanirahan sila sa isang magandang maliit na bayan na napapalibutan ng malalagong rainforest at nakamamanghang baybayin. Hindi lamang nila nalaman na ang kanilang halaga ng pamumuhay ay mas mababa, ngunit natuklasan din nila ang isang masiglang komunidad ng mga expat at isang bagong pakiramdam ng kalayaan.
Ginugol nila ang kanilang mga araw sa paggalugad sa mga lokal na pamilihan, pagkuha ng mga leksyon sa salsa, at simpleng pagtangkilik sa kagandahan ng kanilang bagong kapaligiran. Para sa kanila, ang pagreretiro sa ibang bansa ay isang malaking pagbabago at hindi na sila lumingon pa. Hindi maikakaila ang mga benepisyo ng pagreretiro sa ibang bansa. Hindi lamang kayo maaring masiyahan sa mas mababang halaga ng pamumuhay, ngunit maari din kayong makaranas ng bagong kultura, makakilala ng mga bagong kaibigan, at mamuhay ng isang buhay na tunay na kasiyasya. Isipin na nagagawa mong ituloy ang iyong mga hilig, malayang maglakbay at mamuhay ayon sa gusto mo. Yan ang realidad na naghihintay sa iyo kapag nagretiro ka sa ibang bansa. Kaya, ano ang iniisip ninyo tungkol sa pagreretiro sa ibang bansa? Naisip na ba ninyong gawin ang hakbang na ito? Ibahagi ang inyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. At kung interesado kayong matuto ng higit pa tungkol sa mga praktikalidad ng pagreretiro sa ibang bansa, siguraduhin panoorin ang aking susunod na video sa mga nangungunang tip para sa isang matagumpay na paglipat. Nga pala, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe at pindutin din ang bell icon para makatanggap ng lahat ng update. Salamat!